Nilinaw ni Senate President Chiz Escudero ang ilang isyu kaugnay sa tunay na dahilan ng pagpapalit ng liderato sa Senado. Itinanggi din ni Escudero na iniiwasan niya ang grupo nina Senador Migz Zubiri. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Sinagot ni Senate President Francis Chiz Escudero ang mga haka-hakang baka ang dahilan ng palitan ng liderato ay ang mga pagdinig sa umano'y PDEA Leaks na pinamumunuan ni Senator Bato de la Rosa.
Hindi, gaya ng sinabi ko, kung yun ang dahilan, ba't bumoto at sumuporta sa pagbabago si Senator Bato? At gaya na rin ng sinabi ko kay Senator Bato nung nag-usap kami, kung yun ang dahilan, eh bakit pa kami magpapalit ng Senate President? Eh, siya na lang dapat yung pinalitan. Unfair kay Senator Bato yung mga akusasyon na yun, na yun ang dahilan at yun ang punot dulo ng lahat ng to.
Lumutang din ang usapin na dahil daw sa naging debate kung papayagan si Senator Bong Revilla na dumalo sa plenary session virtually sa gitna ng pagkakaroon nito ng injury.
Is recognized.
Just want to let you, to inform the body, hindi po tayo nagpapaawa dito, no? This is just a mere parang consideration. Sino ba namang gustong umabsent dito? That's why I want to be online. It's okay, Mr. President, kahit na mabulok yung paa dito, no problem. Para sa bayan.
Mr. President, we abide by the rules, and it actually says very clearly that bedridden is a category that applies.
Yes. No, it's not in our rules, madam. The rules is very explicit. We only amended the rules for online sessions for COVID infected individuals or those that have contagious diseases, COVID, TB, Ebola, pagka ganyan, pwede yan online or is bedridden.
Pero sagot dyan ni Escudero,
Tingnan nyo na lamang yung mga bumoto at sumuporta kaugnay ng pagbabago sa liderato. Hindi common denominator yun eh. Si Senator Joel Villanueva sumuporta. Tingnan nyo na lamang yung listahan ng mga bumoto at sumuporta. At yun ang sasagot mismo sa anumang katanungan kung bakit nga ba.
bukas naman si Escudero sa posibilidad na lumapit sa grupo nila dating Senate President Juan Miguel Zubiri para magkausap ang dalawang panig. Pero paglilinaw ni Escudero, hindi niya iniiwasan ang grupo nila Zubiri.
Kung na-miss ko sila o na-miss nila ako, madali naman mag-text din. Dahil hindi naman kami magkaaway, wala ako nakikitang rason para hindi kami maging maayos ang relasyon. Bagaman magkaiba ang pananaw namin sa ilang mga bagay.
Naniniwala naman si Escudero na malalagpasan ng Senado ang mga usaping ito at bahagi lang ito ng proseso. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.